Kamusta po sa inyong lahat? Ako po si Doctor Gabriel Mendoza, at sa araw na ito, ating tatalakayin ang paksang, ang malihim ng bawang, paano ito gamitin ng ligtas at mabisa. Alam niyo ba na sa kusina ng bawat tahanang Pilipino, mayroon tayong isang mahimalang halamang gamot na kaloob ng kalikasan? Ito ay isang hiyas na ginamit ng ating malolo't lola at mga ninuno bilang gamot na panlaban sa iba't ibang sakit sa loob ng libu-libong taon. Tama po, ang tinutukoy ko ay ang bawang. Madalas nating ay tinuturing ang bawang bilang isang superfood at pinakamalakas na natural na antibiotic. Sinasabing lumalaban ito sa kanser, nag-alis ng masamang kolesterol sa dugo at nagpoprotekta sa ating puso. Ngunit bilang isang doktor na may lablas taon ng karanasan, paano kung sabihin ko sa inyo ngayon na ang bulag na paniniwalang ito, kung mali ang paraan ng paggamit, ay maaaring maglagay sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay sa isang malubhang panganib ng hindi ninyo namamalayan? Bago tayo magpatuloy sa mahahalagang impormasyon, nais ko lang ipaalam na ang nilalaman ng video na ito ay para sa pangkalahatang kaalaman lamang at hindi nilalayong maging kapalit ng payo mula sa isang propesyonal na doktor. Kung kayo ay may mga alalahanin sa kalusugan, mahalagang kumonsulta muna sa inyong doktor. Ano ang mangyayari kung sabihin ko sa inyo na ang kaunting pagkakamali sa pagkain ng hilaw na bawang ay maaring gawing mapanganib ang isang bagay na itinuturing nating himala, na nagdudulot ng isang kondisyong medikal na tinatawag na walang tigil na pagdurugo? Ito po ay hindi pananakot, kundi isang katotohanang medikal na napatunayan na. Ito ay isang agarang babala na sinusubukang iparating ng propesyonal sa kalusugan. Marami sa atin, lalo na ang ating mga tito, tita, lolo, at lola, ay patuloy pa ring kumakain ng hilaw na bawang sa maling paraan araw-araw, hindi alam na naglalagay silang time bomb sa kanilang sariling katawan. Bago natin talakayin ang katotohanan ito, kung sa tingin ninyo ay mahalaga at kailangan ang ibabahagi kong impormasyon para sa kalusugan ninyo at ng inyong mga mahal sa buhay, hihingin ko lang po ang isang segundo. Paki-like ang video na ito at i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya. Ang maliit na gawain ninyo ngayon ay maaring makatulong na maiwasan ang hindi inaasahang panganib para sa isang tao. At sana ay samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng video dahil hindi ko lang ibubunyag ang mamapanganib na pagkakamali sa pagkain ng bawang, kundi ibibigay ko rin ang isang mas mahalagang sikreto, ang paraan upang ipares ang bawang sa isa pang uri ng pagkain para doblehin ang bisa nito sa pangangalaga sa kalusugan, na ginagawa itong isang mahusay na katulong ng ating immune system habang nananatiling ligtas. Ito ay isang mahalagang formula na ilan lamang ang nakakaalam. Bakit nga ba nagtataglay ng panganib ang isang halamang gamot na kinikilala sa buong mundo bilang mabuti sa kalusugan tulad ng bawang? Ang sikreto ay nasa pinakamahalagang sangkap nito na tinatawag na allicin. Ang allicin ang pangunahing dahilan kung bakit napakaraming kahangahangang katangian ang bawang, tulad ng paglaban sa bakterya, pamamaga, at pagiging isang malakas na antioxidant. Sa madaling salita, ito ang sandatang bawang laban sa mga mikrobyo. Ngunit, mga kaibigan, anumang bagay na may malakas na epekto sa biyolohiya ay laging may dalawang panig. Ang alicin ay may isa pang napakalakas na epekto, ang kakayahan nitong labanan ang pamumuong dugo. Upang mas madaling maunawaan, ginagawa nitong mas malabnaw ang ating dugo at pinababagal ang pamumuo nito. Ito ang tinatawag na double-edged sword. Para sa mga taong may panganib ng pamumuong dugo sa mga ugat, ang katangiang ito ng bawang ay isang malaking tulong. Ngunit para sa ilang grupong tao, ito ay nagiging isang napakadelikadong panganib. Sino-sino ang mga taong bawal kumain ng hilaw na bawang o kailangang maingat ng husto? Ang unang grupo, at ang pinakamahalagang bigyan ng pansin, ay ang mga taong sasailalim sa operasyon, maging ito man ay malaki o maliit, tulad ng pagpabunot ng ngipin. Isipin ninyo, kailangan ng ating katawan ang kakayahang mamuo ng dugo upang ayusin ang mga sugat at isara ang mga nasirang ugat mula sa operasyon. Kung ang inyong dugo ay masyadong malabnaw dahil sa pagkain ng bawang, ang prosesong ito ay agad na mahahadlangan. Ang sugat ay maaaring hindi tumigil sa pagdurugo na magdudulot ng mga komplikasyon habang at pagkatapos ng operasyon o maaaring humantong pa sa mapanganib na pagkawala ng dugo. Ipinapayo ng eksperto na dapat nating itigil ang pagkain ng bawang, lalo na ang hilaw na bawang, nang hindi bababa sa dalawang linggo bago ang anumang nakaplanong operasyon. Tandaan po natin ito, napakahalaga nito. Ang ikalawang grupo na dapat mag-ingat ng husto ay ang mapasyenteng umiinom nga gamot laban sa pamumuong dugo o ang tinatawag na mga blood thinner. Ito ay magamot na karaniwang inirereseta nga doktor sa mapasyenteng may sakit sa puso, atrial fibrillation, o may kasaysayan ng stroke at atake sa puso. Ang magamot tulad ng aspirin, warfarin, at clopidogrel ay may epekto na nagpapalabnaw ng dugo. Kung sasabayan pa ninyo ito ng pagkain ng hilaw na bawang, para ninyong pinatitindi ang epekto. Ang resulta ay tataas ang panganib ng hindi makontrol na pagdurugo. Maari kayong makaranas ng pagdurugong ilong, pagdurugong gilagid, o mas nakakatakot, ang pagkakaroon ng malalaking pasasabalat kahit sa bahagyang tama lang. Ang pinakamasamang sitwasyon ay ang pagkakaroon ng panloob na pagdurugo, tulad ng sa tiyan o utak, na isang emergency na maaaring ikamatay. Kung uminom kayong magamot na ito, mangyaring kumonsulta muna sa inyong doktor bago regular na kumain ng bawang. Ang susunod na grupo ay napakakaraniwan ngunit madalas na hindi napapansin. Ang taong may problema sa tiyan at digestive system. Ang hilaw na bawang ay may mainit na epekto at naglalaman ng nga sulfur compound na maaring makairita sa lining ng tiyan, lalo na kung kinain ng walang laman ang tiyan. Para sa mga malusog na tao, maaring makaramdam lamang ng kaunting discomfort o heartburn. Ngunit para sa mga may gastritis, ulcer o GERD, acid reflux, ang pagkain ng hilaw na bawang ay lalo pang magpapalala sa kanilang mga sintomas.
Para itong paglalagay ng asin sa sariwang sugat. Ang sakit ay titindi, ang pamamaga ay lalala, at maaring tumaas ang panganib ng pagdurugo mula sa ulcer. Bagamat may mga pag-aral na nagsasabing kayang puksain ng bawang ang bakteryang H. Pylori, ang pagsubok na gamutin ang sakit sa tiyan gamit ang hilaw na bawang sa sarili ninyong paraan ay maaring magdulot ng higit na pinsala kaysa kabutihan. Kung gayon, dapat ba nating itigil na ang pagkain ng bawang? Hindi po. Ang bawang ay nananatiling isang mahalagang regalo mula sa kalikasan. Ang problema ay wala sa bawang, kundi sa kung paano natin ito ginagamit ng may kaalaman at pag-unawa. Ano ang tamang dami ng hilaw na bawang na dapat kainin? Ayon sa mga siyentipikong pag-aral at rekomendasyon mula sa mga eksperto sa nutrisyon sa buong mundo, ang ligtas na dami para sa isang malusog na adulto na hindi kabilang sa mga grupong nabanggit ko ay hindi dapat lumagpas sa satu koma dua katamtamang butil bawat araw. Ulitin ko po, satu koma dua butil, hindi satu koma dua buong ulo, at ang kabuuang dami ay hindi dapat lumagpas sa empat na gramo bawat araw. Ang pagkain ng sobra sa paniniwalang mas marami, mas mabuti ay isang mali at mapanganib na akala. Ngayon, narito na tayo sa pinakamahalagang bahagi. Paano natin kakainin ang bawang ng ligtas habang nakukuha pa rin ang pinakamataas na benepisyo? Ang unang paraan, at pinakamadali, ay huwag na huwag kumain ng hilaw na bawang nang walang laman ang tiyan. Dapat itong kainin kasabay ng inyong pangunahing pagkain o kasama ng iba pang pagkain, lalo na ang mayaman sa healthy fats tulad ng olive oil, mani, o isabay sa mainit na kanin. Ang nga pagkain ito ay magsisilbing proteksyon para sa lining ng inyong tiyan. Higit pa rito, natuklasan sa mapag-aral na mas madaling na-absorb ng katawan ang allicin kapag may kasamang taba. Kaya't ang paggawa ng masarap na sawsawang may sili't bawang, o ang paggisa ng bawang sa mantika para sa maulam tulad ng adobo o sinigang, ay hindi lang nagpapasarap sa pagkain, kundi isang matalinong paraan ng pagkain ng bawang ayon sa siyensya. Ang ikalawang paraan ay isang mahusay na solusyon para sa mga taong may sensitibong digestive system o nag-aalala sa epektong bawang sa pamumuong dugo. Lutuin ang bawang. Kapag ang bawang ay naluto sa mataas na temperatura, ang epekto ng allicin ay nababawasan ng malaki na nangangahulugang nababawasan din ang epekto nitong magpalabnaw ng dugo. Ang lutong bawang ay nagtataglay pa rin ng maraming benepisyal na sustansya tulad ng antioxidants, bitamina at mineral. Mabuti pa rin ito para sa puso at immune system, ngunit mas banayad at ligtas para sa ating tiyan. Maaari ninyo itong ihawin, ibake, pakuluan, o isama sa masabaw tulad ng tinola o sinigang. Ang lutong bawang ay may bahagyang matamis at malinamnam na lasa na kaiba sa pagkain nito ng hilaw. May isa pa akong maliit na sikreto na nais kong ibahagi. Ang tamang paraan ng paghahanda ng bawang para makuha ang pinakamaraming allicin.
Ang totoo, wala pang allicin sa sariwang bawang. Nabubuo lamang ito kapag ang dalawang sangkap sa bawang, ang alliin at ang enzyme na alliinase, ay naghalo. Ang prosesong ito ay nangyayari kapag dinidikdik, hinihiwa, o nginunguya natin ang bawang. Kaya, pagkatapos ninyong dikdikin o hiwain ang bawang, huwag muna itong lutuin kaagad. Hayaan muna ito sa hangin ng mas pito hanggang labing lima minuto. Ang oras na ito ay sapat na para mangyari ang chemical reaction at mabuo ang pinakamataas na antas ng allicin. Pagkatapos nito, kainin man ninyo ito ng hilaw o luto, makukuha ng inyong katawan ang buong benepisyo mula sa bawang. Mula sa lahat ng impormasyong ibinahagi ko ngayon, umaasa ako na kayong lahat ay makakaroon ng mas kumpleto at siyentipikong pananaw sa paggamit ng bawang. Ang bawang ay hindi isang bagay na dapat iwasan. Nagiging mapanganib lamang ito kapag ginamit natin ng walang pag-unawa. Tandaan, ang susi sa mabuting kalusugan ay wala sa isang superfood, kundi nasa balanse at sa pakikinig sa sarili nating katawan. At ngayon, tulad ng ipinangako ko sa simula, ibibigay ko sa inyo ang isang espesyal na regalo, ang sikreto sa pagsasama ng bawang sa iba pang sangkap upang lumikha ng isang ligtas at epektibong natural na formula para sa kalusugan sa inyong sariling tahanan. Simple lang po ang paraan para makuha ang detalyadong gabay na ito. Mag-comment lang po kayo sa ibabang video na ito ngang gusto ko pong health tips para sa bawang. Ipapadala po ng aming team ang regalong ito sa inyo ng walang anumang bayad. Muli, kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, huwag mag-atubiling i-like at i-share sa inyong mamahal sa buhay. At higit sa lahat, paki-subscribe ang channel na ito para hindi ninyo makaligtaan ang mahahalagang impormasyon tungkol sa kalusugan. Ang inyong suporta ang aming pinakamalaking inspirasyon upang magpatuloy sa pagbabahagi ng kaalaman para tulungan ang ating komunidad na maging masaya, malusog at humaba ang buhay. Maraming salamat po mula sa aking puso at makita-kita tayong muli sa susunod na video. Paalam.